Mga idol, welcome back to my channel. For today's video, magpa-file tayo ng 1701 or income tax return for annual. Ito pong i-discuss ko sa inyo ay tutorial for my mixed income earner. Okay, so ako po ay isang mixed income earner, employed po ako and of course meron po tayong small business. Tara, mag-file po tayo ng 1701 annual dahil ang deadline po nito ay by April 15, 2024. So mag-file na tayo ngayon dahil for today is March 12 pa lang. So dahil ngayon tayo nagka-oras, so magpa-file po tayo. Open lang po natin yung offline eBIR forms. So ayan. Bali, itong tutorial na ito ay yearly ko naman ginagawa. So, pwede niyo pong panoorin yung mga ibang taon na tinutor ko. So, same lang po siya. Bali, ngayon, gagawa lang po tayo para maging ano po, ma-upload natin. Una lang natin gagawin ay, of course, input natin yung TIN number natin, RDO code, line of business, yung name po natin, registered address, zip code, telephone number, email address, and itong list of BIR forms. Ang hahanapin po natin dito ay, of course, depende po yan sa inyong 2303. Ito pong hanapin natin na itong hanapin po nating BIR form ay itong BIR 1701 V2018 Annual Income Tax Return New. Pagka-click natin ay mag-loading lang yan in a few seconds. Tapos lalabas na po yung form. Ayan. Bali ito yung itsura niya. Ayan. So, Annual Income Tax Return. May nakalagay 1701. Bali itong ginagawa ko ay for my client. Ayan. So mapapansin nyo, negative pa siya. Negative pa siya sa 1,115. Bali, ang gagawin lang po natin para mabilis yung ating tutorial ay, of course, pilapan lang po natin itong mga to, then i-save natin and hanggang page 4 po siya. Okay? So, if you want to assist you, you can message me and of course, tumutulong naman po ako sa pag-assist. Especially sa mga wala pang time or nahihirapan pong mag-encode nitong mga 1701. So soon, magtatayo tayo ng Ating small business na pwede tayong mag-file, mag-assist ng mga ITR. Okay? So, madali lang po siya. Validate lang po natin. Pag na-validate, for example, ito, i-validate natin. Ayan. Please select an overpayment option 1, part 2. So, ibig sabihin, meron siyang hindi napilapan. So, sa part 1 and part 2. So, part 1 and part 2, tignan po natin. Ayan. Ayan, punta lang po tayo sa may part 2. Ito, i-click lang po natin. Pipili lang po tayo if overpayment, mark one box only once the choice is made. The same is irrevocable. Okay? So, pwedeng to be refunded, to be issued a tax credit certificate, or to be carried over as a tax credit for next year or quarter. So, pinili ko na lang po itong to be carried kasi maliit lang naman amount yan. Okay? So, now, i-try po natin i-validate. I-save po natin muna and then bago po natin i-validate. So, pagka-validate, meron lang po siyang another page 4 must be equal. Ayan. So, tignan po natin ito. Puntahan po natin siya. Ayan, makikita natin dito sa may page 4, ito nakalagay. Dapat same siya sa may page 3. Yun dito sa taas. Ayan, ito nakalagay. Okay. So, i-try po natin na i-validate. Pagka-validate, sabi niya yan. Validation successful. Click on edit if you wish to modify your entries. So, wala naman. And, isubmit na natin siya. Click natin yung submit, final copy. And then, of course, may notification ulit siya na please ensure that you have internet access and a valid email address to is indicated in your tax return. Are you sure you want to submit? I-click lang natin yung okay and then ito. Thank you for using eBIR forms. Then, ayan. Mag-notify na po siya. Tapos, in few seconds, mag-ano na po ito. Magpo-proceed na po siya sa submission sa my email address. After that, antayin po natin ulit yung ating notification. Ito, yung notification na submit, a notification will be sent to your email. Ayan, i-click lang natin tong okay para makapag-proceed na po siya. Then, after that, okay na po siya. And after few minutes, mga siguro 15 to 30 minutes, antayin po natin yung email ni BIR Forms para sa acknowledgement. Okay, close na po natin ito dahil ano po siya. Pwede na po natin siyang bayaran sa mga accredited payment ni BIR. But however, dito po sa ating tutorial ay wala po tayong babayaran dahil negative pa po dahil sobra na po yung na-deduct ng employer natin. Okay? By the way mga idol, pwede po natin itong i-save. For example, nakalimutan nyo palang i-save or i-print. Balikan lang po natin siya kasi nakasave naman po dito sa may eBIR form na ito. So, i-print lang po natin yung copy natin bago natin antayin or habang inaantay po natin yung email confirmation. Don't forget to print your copy, hard copy or soft copy, for future references. Especially po si BIR ay usually meron siyang requirements na tax map if ever na ma-tax map kayo or if ever na merong audit si BIR, meron po tayong represent na documents. Any business industry yan, minsan may mga opportunity na mag-send or mag-check si BIR, kailangan po natin mai-present ito. Kailangan lang po natin na mag-keep ng copy. And don't forget that. Okay? Guys, kaka-receive ko lang nung email nung ating final na tax return receipt confirmation. Ito po siya, nakalagay na this is to confirm receipt of your submission with the following details. Bale, ito na po yung inyong isa ring ipiprint para po sa inyong filing. Don't forget to print lahat po ng attachment katulad nung sa akin, 2307, tapos 2316. Kapag mga ibang industry naman is yung mga attachment na iba. Okay guys, yun lamang guys. Maraming salamat. If ever na meron po kayong katanungan, you can message me or email me. And message nyo lang po ako sa Facebook page. Tapos if ever na pwede po kayo mag-avail ng aking assistance is maaari naman po yun mga idol. Maraming salamat and God bless everyone.